Alam nyo ba kung paano natin mapupuksa or mapapaalis ang mga langgam na sumisira sa ating mga tanim? Hello mga ka-agri! Kung yan din po yung problema ninyo sa inyong mga tanim, makakatulong po yung information na ito. In this video, ibibigay po namin sa inyo yung limang home remedy para sa mga langgam. Coming up! Ito po yung limang paraan kung paano natin mapupuksa or mapapaalis yung mga langgam. Number one, yung flooding. Number two, yung hot water. Number three, powder. Number four, yung white vinegar. Number five, yung borax. Bago po natin isa-isahin yung mga nabanggit, konting background lang kung paano nakakasira itong mga langgam sa ating mga tanim. Una, yung mga langgam na to, sila yung nagdadala ng aphids. Ito kasi mga langgam, naglalagay po yan sila ng pagkain ng aphids dito sa mga talbos. Then itong mga aphids naman, pupuntahan nila yon, kakainin nila yung katas, yung sap sa mga dahon. Tapos makikita natin magkukulubot yan. Kaya pag may nakita po kayong mga talbos ng inyong mga tanim na nagkukulubot, check nyo po yung ilalim ng dahon, siguradong meron niyang aphids. Then, itong mga aphids na to, habang kumakain sila, nagpuproduce sila ng honeydew na pagkain naman ng langgam. So nagkakaroon sila ng symbiotic relationship, nagtutulungan silang dalawa. Habang kumakain po itong mga aphids dyan sa mga dahon, itong mga langgam nagsisilbing protector. Kasi may mga predator yung aphids na isang insekto, yung mga ladybug, kinakain nila yung mga aphids. Itong mga langgam, sila yung nagpoprotekta para hindi sila makain ng mga insekto. Maliban po sa langgam at aphids, may ginagawa pa itong mga langgam sa ating mga tanim. Nagbabahay sila sa ilalim ng lupa. Ang tinitirhan po nila madalas yung mga lupa na naka-elevate, yung matataas, yung mga nasa container, kasi ayaw po nilang malubog sa tubig yung kanilang colony. Kaya pinipili po nila yung mga hindi bahain na lupa. Kaya po madalas nakikita natin yung mga bahay ng mga langgam malapit po sa ating mga tanim. Kasi ito pong mga langgam na to, gumagawa sila ng tunnel sa ilalim po ng lupa. Para hindi mag-collapse yung lupa na yan, yung ugat po ng tanim, yan yung nag-hold doon sa kanilang structure, sa ginawa nilang mga tunnel. So parang tumulong pa yung halaman para tumibay yung kanilang mga bahay. Tapos yung mga butas na yan, yung mga tunnel doon sa ilalim ng lupa, pinamamahayan po yan ng mga fungus. Tapos yung mga langgam, yan po yung minimina nila, yung mga fungus na nandun sa mga tunnel na yon. Then dahil po may mga fungus yon, affected na yung ating mga tanim. Kaya makikita natin dahan-dahan nang nagkakasakit, dahan-dahan nang naninilaw yung mga dahon, nalalagas yung mga dahon, natutuyo na yung mga katawan ng mga sanga. So dahan-dahan pong nasisira yung ating tanim dahil po dun sa mga fungus sa bahay ng mga langgam.
Marami pong klase ng langgam. Yung ibang langgam, tulad ng nabanggit natin, mga destructive po yun sa ating mga halaman. May mga langgam din po na nakakatulong para mapaganda yung ating mga tanim kasi sila po yung nakakapagpalipat ng mga pollen para mabuo yung mga bunga. Tulad po dito sa sitaw natin, wala naman akong nakitang mga aphids pero may mga langgam doon sa puno. So, so far wala namang problema yung ating tanim. Okay lang, hinahayaan ko lang po yung mga langgam na yan. Pero kung nakita ko na payat yung tanim, tapos may mga kulubot na sa mga talbos, may mga aphids, saka ko po siya ginagawa ng paraan para maalis tong mga langgam na to. Tip number one ay flooding. So hahanapin natin yung source ng mga langgam. Kung may nakita po kayong bahay dun sa container na pinagtaniman natin or sa lupa, ang gagawin natin dyan, ipa-flood natin. Babahain nyo po ng babahain yung lupa para magsipag-alisan yung mga langgam. Ayaw na ayaw po kasi nilang nadidisturb yung kanilang bahay. So kapag ka matubig, mag-aalisan po yung mga langgam na yan. Tip number two, bubuhusan po natin ng mainit na tubig yung kanilang mga bahay. Pero ito hindi siya effective kung merong mga tanim na malapit dun sa bahay ng langgam kasi mamamatay yung ating mga tanim. Tip number three, pwede tayong mag-apply ng mga powder. Itong mga powder na to madali makita sa ating mga bahay. Pwede tayong mag-apply ng paminta. Ibudbud nyo po sa inyong tanim or paikot dun sa puno para hindi lapitan ng mga langgam. Ayaw na ayaw po kasi nila yung amoy ng paminta. Kung meron po kayong mga chili powder, ayan, pulbos din na sili, mas maganda. Pwede rin natin yan ibudbud dun sa lupa kung saan may mga langgam or i-spray natin sa mga dahon para mag-alisan yung mga langgam. Then yung isa pang powder na nakita namin, ito medyo magastos lang, yung cinnamon powder. Pwede rin natin yung gamitin, ibudbud lang natin sa lupa, paikot dun sa puno para hindi rin puntahan ng mga langgam. Tip number four, gagamit po tayo ng white vinegar tsaka dishwashing liquid. Uh, one hundred milliliters ng white vinegar, tapos five to ten drops ng dishwashing liquid. Paghahaluin natin, tapos ilalagay natin sa sprayer, then i-spray natin sa mga langgam. Ito po, automatic, mamamatay yung mga langgam. Pero hindi natin siya pwedeng i-spray kung nasa tanim kasi matapang po yung solution na to, pwedeng malanta yung mga dahon. Magtitimpla lang po tayo. Ito maliit lang yung aking sprayer, kaya tatansyahin ko na lang yung mga ingredients.
Lagyan natin ng dishwashing liquid. Ang maganda po dito sa suka, ayaw na ayaw po ng mga langgam itong amoy ng suka. Tapos yung suka na yan, nakakatulong para sirain niya yung trail mark. Kung mapapansin niyo po yung mga langgam, pag naglalakad sila sunod-sunod, linya-linya. Yung mga nauunang langgam, nag-iiwan po siya ng scent para sundan din ng ibang langgam. Kung mai-sprayan natin yon, masisira po yung kanyang trail mark, hindi na sila makakapunta dun sa kanilang pinupuntahan. Okay, then, ipaghalo lang natin yung ingredients na dalawa. Then, ready to spray na siya. Papakita ko po sa inyo kung gaano ka-effective itong white vinegar tsaka dishwashing liquid. Ayan, masisira yung kanilang trail mark. Tapos di na sila makakapunta dun sa pupuntahan nila. Ayan o. Namatay na yung mga langgam. Ganon kabilis po yung epekto ng dishwashing liquid tsaka yung white vinegar. Tip number five ay borax. So gagawin po natin, hahaluan natin yung borax ng white sugar. Ang ratio po nito, one part ng borax sa two parts ng white sugar. Kung one teaspoon yung ginamit natin na borax, dapat two teaspoon din ng asukal. Then tutunawin po natin siya para maging malapot yung kanyang consistency. Yung borax po, ginagamit siya for cleaning purposes. Uh, ingredients din siya sa paggawa ng mga sabon. Makakabili po tayo nito sa online. Yung borax ay sodium tetraborate. Paano nakakatulong ito sa pagpuksa ng mga langgam? So dahil nilagyan natin siya ng asukal, ang tendency po niyan, pupuntahan siya ng mga langgam. Then madadala ng mga langgam na to yung mixture natin na may borax pauwi dun sa kanilang colony. Then mahahawa yung ibang langgam, lalo na po yung kanilang queen. So pagka namatay yung kanilang queen, hindi na po makakaproduce ng egg. Mauubos at mauubos yung kanilang colony. Ganyan po ka-effective itong borax trap. Kung gagawa po kayo nito, for your protection, gumamit po tayo ng gloves tsaka ng mask. Kung wala po kayong mabiling borax sa inyong lugar, ano yung pwede natin isubstitute sa borax? Pwede kayong gumamit ng baking soda. Yung baking soda po ay sodium bicarbonate. Ang ratio po nito, ganun din, one is to two. one teaspoon ng baking soda sa two teaspoon ng sugar. So ano naman yung magagawa ng baking soda sa mga langgam? Yung baking soda, dahan-dahan niya pong kakainin yung exoskeletal ng mga langgam, kaya mamamatay din po yung mga langgam na makakakain ng ginawa nating mixture. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!